What's up mga kamaster? Sa ngayon nga po ay mayroon naman tayo ditong tatlong pirasong blade. Ayan, so ginawa natin to ng handle and case. Ayan, sa mga kamaster natin na lagi nakaabang dito sa aking channel, ayan, pasensya na po kung ngayon lang po uli ako nakapagawa ng video. Ayan, so medyo matagal na po tayo hindi nakapag-upload. Ayan, so pasensya na po at naging busy lang po tayo sa ngayon. Ayan, so ito nga pala mga kamaster, yung mga bagong ginawa natin. Pinagawan sa atin ng handle and case. Ayan po yung ating mga design. Dalawang tiger design at isa pong dragon design. Ayan, so ito po yung order sa atin ni Kamaster Adonis. Itong dalawang black na tiger at ito naman po ay isang dragon. Pinagawa rin sa atin ni Kamaster John. Ayan, so ipasilip sa inyo mga kamaster isa-isa yung pinagawa nila sa atin na mga handle and case. Ayan, so ito yung pinagawa nga po sa atin ni Kamaster John. Yung ating dragon design. Simpleng dragon lang po ito. Yung ating mga sinaunang bersyon ng ating dragon design. Ayan, so iba po yung version natin dito. Katulad nito mga kamaster, ayan. So magkaiba po yung design ng ating dragon kumpara dito sa mga ganitong design mga kamaster. Ayan po yung isa sa mga version natin. At kung gusto nyo pong mapanood kung paano natin ginagawa yung mga ganitong puluhan, ayan, may video po tayo dito sa aking channel. Ayan, panoorin nyo na lang po mga kamaster. Ayan, so ito po ay simpleng kaluban lang po yung pinagawa sa atin ni Kamaster John. Ayan po yung design niya. Ayan, so bali mahogany wood po yung ginamit natin na handle and case dito. At kinulayan po natin siya ng maple. Ayan, maple varnish po yung linagay natin na pangkulay or varnish dito sa ating handle and case. Ayan po yung kinalabasan niya. Ayan, so ito yung mga sinaunang gawa ko po mga kamaster na design. Ayan, so ganito lang po yung unang gawa ko. Mga simple lang po yung kanyang kaluban. Ayan. At yung ginawa natin na dito sa ating lock sa ating scabbard. Ayan. Ayan, tansi lang po yan. Yung linagay natin ditong lock. Ayan. At plain lang po yung likod. Ayan, so ayan, shout out sa iyo Kamaster John. Ito na po yung itak. <laughs> Tapos na po, pwede mo na pong pick upin dito sa aking shop. Ayan, so maraming pong salamat sa pagtangkilik ng aking mga obra. Ayan, so maraming salamat sa tiwala, Kamaster. At ito nga pala yung blade nito. Bali, yung blade pala nito mga kamaster ay hindi po ako ang gumawa. Bali, handling case lang po yung pinagawa sa atin. Ayan, so ito po yung blade niya, hindi pa po ito nalilinis. Ayan. So mahaba po ito mga kamaster, nasa eighteen inches po yung kanyang blade. Ayan, so overall nasa twenty-four inches yung kanyang haba.
So ayan, maraming pong salamat sa iyo Kamaster John. At ito naman po yung dalawang order sa atin ni Kamaster Adonis. Dalawang Tiger Black. <laughs> Ayan po yung pinagawa niya. So halos parehas lang po yung design na ginawa natin dito sa kanyang handling case. Ayan, so ito yung isang kutsilyo. Ayan, so ito po ay nasa fifteen inches blade. Ayan po yung design niya. Yung ating tiger. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ayan, so ginamit natin ang kahoy dito mga kamaster ay mahogany wood dito sa kanyang handling case. Plain lang po yung likod. Ayan, so bali nakarematch po siya sa aluminum yung ating mga lock dito sa kanyang scabbard. Ayan, so hindi na po makita at natakpan na po ng pintura. Ayan, so pintura po at linagyan po natin siya ng varnish. Yung linagay natin dito sa kanyang kulay. Ayan, top coat po yung nakapatong para mas makintab. Ayan po yung kinalabasan niya. So napakakintab po yung ating varnish. Ayan, black na black. So ganun din po ito mga kamaster, hindi po ako gumawa ng blade. Bali pinagawa lang po sa atin ay handling case. Ayan, so ito po yung kanyang blade, isang binastari. Ayan. So medyo makapal po yung kanyang blade. Ayan, so mahigit two inches po yung lapad niya. Ayan, so medyo malapad po yung blade niya. Nasa fifteen inches yung blade. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Adonis sa pag paggawa ng inyong handling case. Ayan, so ito na po, tapos na. So pwede mo na rin po itong pick upin dito sa aking shop. So ayun, <laughs> may malunggay cheese pandesal daw. <laughs> At ito naman po yung mahaba na pinagawa ni Kamaster. Ayan, so halos parehas lang po yung design. Ayan yung tiger natin. So ito po ay napakahaba din mo mga kamaster. Ayan, so ito rin po yung kanyang design sa kanyang scabbard. Ayan, so medyo hindi masyadong makita kasi maitim na. <laughs> Ayan, so ito rin po yung kanyang blade. Ayan, so napakahaba po nito. Ito po yung nasa twenty-two inches blade. Ayan, binastari din po yung kanyang design ng kanyang blade. Ayan, so hindi, rin, hindi pa rin po nalilinis yung kanyang mga blade mga kamaster. Ayan. So, ayan. Ito na nga po mga kamaster. Yung tatlong blade. Nakatatapos lang natin gawa ng mga handling case. Ayan, so shout out po sa iyo Kamaster John. Ito na po ang iyong pinagawa na handling case. At ito rin po sa iyo Kamaster Adonis. Yung iyong pinagawang handling case, dalawang blade. Yan, so marami pong salamat sa tiwala sa pagpagawa ng handling case. Ayan, so sa mga kamaster natin na umu-order, ayan, pasensya na po kung medyo natatagalan. Ayan, so mayroon po tayo ditong sampung pirasong ginagawang order sa atin. Sampung pirasong kutsilyo. Ayan, so ito pa lang po yung nagagawa natin mga kamaster.
Ayan, mga blade. O mga puluhan. <laughs> Ayan po yung mga puluhan pa lang na nasisimula natin gawin. Yung iba wala pang mukha, ay wala pang bibig. Yan yung iba, mayroon na po. At mayroon na po tayo dito natapos na tatlong piraso. Ayan. Ayan, so ipasisilip ko lang sa inyo mga kamaster ito. Once na natapos natin tong sampung pirasong pinagawa sa atin ni Kamaster. So saka ko na lang po sa inyo ipapasilip kung ano yung mga design na ito. Na sampung pirasong blade. Ayan, so ito yung pinagkakabisihan natin sa ngayon, yung sampung pirasong pinapagawa sa atin ni Kamaster. Ayan. So kay Kamaster Juan Michael nga pala, ayan, so pasensya na po kung medyo natatagalan po yung, yung pinagawang ano, kutsilyo, pinapagawa mo pong handle case at yung isang kutsilyo na order nyo po. Ayan, so matapos ko po ito is yun na po yung gagawin natin, yung pinapagawa mo na dalawang blade. Ayan, so shout out po sa iyo Kamaster Juan Michael. Pasensya na po kung medyo natatagalan ang iyong order. Ayan, so ayun na nga po mga kamaster, maraming salamat sa panonood. At sa ngayon nga po ay tuloy-tuloy na tayo sa mga video at gagawa tayo ng iba't ibang design, iba't ibang ano, tutorial sa mga gustong matuto, sa mga gustong mag-umpisa gumawa ng ating mga puluhan at kaluban. Ayan, so gagawa po tayo ng mga video niyan. So ayun, tutok lang po kayo dito sa aking channel. At huwag niyo pong kalimutan i-subscribe yung ating channel at siyempre po i-like and share itong ating mga video. At i-click ang notification bell para lagi po kayo ma-notify sa ating mga bagong video. Ayan, so maraming salamat sa inyong mga kamaster.